Charang! Okay sa pagkakataong ito, mga ka-team, mga katsarang, mga ka...
Charang!
Mga ka-wet lips. Matagal tayo nakapag-wet lips, ha? <laughs> Papaswerte. Mag-a-unbox tayo. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, hindi lang apat, kundi lima. <laughs> Ang lahat pong ito ay handog sa atin or papasko sa atin ng masugid nating taga-subaybay sa radyo. <laughs> Para ko si Chadeli. Ayun po, so isa nating solid na follower, si, ma- actually, Ninang na yung tawag ko sa kanya eh. And yun nga raw, ang, yun din nga ang gusto niya, kaya lang Ate Ninang. Ayun. At tawag ko sa kanya, Ma'am, or Madam, or, or Tita. Sabi niya, ate na lang. Pero may tita man o ate, basta mahalaga yung Ninang. Kasi talaga namang Ninang na Ninang ang peg. So, <coughs> andito na si Dexter, ready na. Huwag kayong magkakakalas. Diyan lang kayo.
Charang!
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Dalawa. Ah, ito muna isang hala, ito. Ito muna.
Apat na apat. Puti. Nawala yung puti. Are.
Hindi ha?
<laughs> Kala ko nadukot dito. Lima! Anong gusto mo kainin? Pansit? Tayo ka pa order?
Hindi, hindi. Kacharang!
Ay pag may mga gawa ay mga ganyan, mga technical, ay si Dexter po talaga yung ating ano, maaasahan. Kaya siya lagi nating tinatawag. Kaya kailangan siyempre, busog! Ayan na.
Charang!
Tapos gas stove, ano? Table nga yan.
Table.
Ayun, table.
Ay. Table nga.
Tayo po may idea na kasi nagsabi na siya sa atin. Kaya lang yung mga huli niyang messages, hindi ko pa muna binubuksan para may konting suspense pa rin.
Parang table.
So, lahat ng ito ay regalo niya sa atin para mas mapalawak natin yung ating vlogging kung, in, kung meron na tayong, kasi balak ko kasi magkaroon ng isang parang maliit na ano, parang maliit na studio. Ayun. Hindi man ngayon, hindi sa banda-banda riyan. So, meron na tayong mga ilang gamit. At bukod dito sa mga ito, may mga darating pa siyang dalawang kahon mula sa U S na pangdagdag natin sa ating mga ibibigay sa bata. Di ba nagsasanta Claus tayo tuwing Pasko, nagbibigay tayo ng mga candy, tsokolate, cookies. Pangatlong taon na ngayon. Bukod doon, ay may kasama pa yung mga kahon na kasi nabalitaan niya na gusto kong magtinda-tinda, magpunta lang ako ng Japan nga at magpapa-insell. Basta babalik po tayo sa Japan. Sus- suspense muna kung kailan, pero yan na, nakaset na yan. And baka sa Thailand din makapasyal tayo. Yan, dalawang yan ang ating second homes. Kumbaga, second homes. Dahil una tayo nag-abroad sa Thailand, di ba?
And then Japan. So yun. Pero mga ilang bahagi rin, isama na rin natin sa ating mga ibaba sell. Sa ating mga ibaba sell. Sa ating mga isi-sell. Ayun. So baka may mga online selling moments din tayo. Diyos ko, patulong sa mga online seller dyan. At tayo wala pang kalam-alam. Pero manonood-nood tayo. Yung ating hindi talaga pang online seller na professional ang dating. Yung ano lang, bentahan dire-diretso. Tiwala, tiwa, tiwalaan na lang. Ganun, trust. At the same time, eh, di, yun na nga, pay first. Bahala na! Nasa karoon natin pag-usapan yan. Ayan na, bukas na ang kahon! So, table. Ayan. Malalaman yan maya-maya. Buo na natin. Nakatayo na yan maya-maya ng konti pagkatapos ito. Charang!
Charang!
May mapa.
Yung mapa ng ano.
Mapa. <laughs> Parang nauga, ano?
Oo.
Ah, ayun.
Hindi, mamaya pag nabuo pa.
Ah. Baka naman titibay pa. Pero maano siya, manipis.
Oo.
Manipis itong panimbang. Nga talaga pag mga oras, oh, ano.
Yun talaga ang kabit ni Johnny Depp.
Eh, hindi kaya bumuka ito pag nabasa ng tubig? Malamang ano?
Wag, oh, wag lang mababasaan yun kasi yan, yung...
Malamang. Ah, hindi natin mabasahin ito. Ay, ay, ingatan na lang natin.
Oo, nga talaga huwag mabasa.
Wakwakin na natin. Ano kaya ito? Actually, nauna ito eh. Kaya lang, sabi ko sabay-sabay na lang staple na ito. Ah.
Hmm, ano yan? Kakagulat mo na eh.
Ari, ay, may idea ba kayo kung ano, ari? Wala akong idea. Actually, nandun, ha?
Mousepad.
Ah, oo, mousepad.
Mousepad.
Oo.
Oh, mousepad.
Mousepad.
Yan, kaya mo nga.
Kaganda eh, parang ano eh. Ito, maganda pala eh. Kasi, parang leather.
Leather mousepad.
May touch pa ng ating favorite kala. Ito gusto natin combination ng yellow-black. May padala pa rin siya sa atin na, yun nga, bubuksan natin. Yun yata yung chair. Actually, naka-order na ako ng chair nung sabihin niya na may padala siya sa aking chair dahil gusto niya, yun, kumpleto ako pag meron akong parang studio. So, sabi ni Ira, cancel ko na lang. Sabi ko hindi na rin kasi in case meron nga akong studio, alam naman ako lang nakaupo. Di mabuti meron ng extra. So, yun na po yung ginagamit ko ngayon. Dito sa picture na ito yan. Yan na yan. May dumating tayong order. Ayan. Umorder tayo ng silya. Di-deliver ngayon. Ika-cancel ko sana pero hindi na. Ayun, dumating si Dexter. Eksakto. Siya mag-a-assemble na rin. <laughs> Tama ba kuya? Saan tayo? Asa, sige, magkano ka tayo? Yun. Ito tayo. Ah, tama ba ga? Magkano two thousand?
two hundred twenty-six.
Okay.
Yung.
Siya. Ah, ganda, lambot.
Oh. Yan, yan na po yung ating in-order. Pero, ang maganda sa kanya, meron siyang pang-massage. So, naka-control mo naman sa remote. Ah, meron daw, ma- ano?
Ma- pang massage.
Ah, may pang-massage. Aba, kita mo nga naman may massager pa pala, are. Baka naman pit lang kaya masahihin na rin.
Ay, ito.
Ay, oh. <laughs> Magsiya pa mamasahe muna. <laughs> Ang maganda sa paa, ano?
Oh.
Ayos! Thank you! Kaso, masakit. Masakit sila kasi nakaumbok yun eh. Yung, yung, yung grrr na ganun. Nakaumbok siya. So kapag hindi ka nagpapamasahe, doon mo na mafe-feel yung parang, parang hindi ka komportable. Yun. Anyway, okay din naman in, sa pangkalahatan. Pero ano siya, medyo iba siya. Parang iba siya no sa ating in-order talaga, no?
Alin?
Yung di kayo tayong tatlo na Ira namili.
Ang ganda sa picture.
Ang ganda sa picture.
<laughs>
Pwedeng bracelet. <laughs> Pwede. <laughs> O, di ba? Saan ka pa? Mukha na, mukha, mukha na siyang mamahalin, no?
O G ba?
Di ba? O, di ba?
O G ba?
Ayos din naman eh, ah. Wari ko eh. Parang alahas. <laughs> And etong isa, buksan na rin natin. Kung kung kakarinigan tayo kasi nakabukas ang electric fan. Mahirap na mga wala, pawisan na si Dexter. Talasan niyo na lang inyong mga pandinig. At lalaksan na rin natin ang ating boses. <coughs> Alam niyo, marami na ako nito, yung bubble wrap. Marami na ako sa kwarto. At pag may mga delivery sa kanila, kakatok na sila, ibibigay na sa akin. Tapos pinapatunog ko to sa gabi. Yung iba nga hindi ko pa nagagawa, nagagamit eh. Nakaka-addict! Ah! Arte. Ah! Siya! Ano gari? Ah, yun! Desk lamp! Desk lamp! Desk lamp. Ito, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat talaga. Ma'am Cielo, Ninang Cielo. Grabe. Hindi ko na alam kung ano pampasasalamat. Ayoko lang ipahalata na ako'y maluha-luha, pero wow. Ah, uuwi pa si Dexter, kaya pagka hindi na ano, pwede naman natin pa-assemble to. Pwede kong i-assemblein. Kaya lang tatanga-tanga ako sa mga ganito eh. Pwede tayo magpatulong kay Buknoy mamaya. Ayan. Iyo. Okay. Ayan siya. Okay, so i-assemble po natin maya-maya. Mukhang nahihirapan siyang hanapin ng treasure sa mapa. Hmm. Walang ibang mabiling drinks doon. Ay, cola naman ang gusto mo eh. Di cola. Iyon. Okay na muna. Pare ah, tatlo pa kami sa atin.
Sharan! So, eto ho, ang ating ano, in-order na kinuha na rin natin kahit alam natin na meron darating na bago.
Oo.
Yan. And so far, so good. Maganda naman siya. Ito nga lang, yung dito, tinabrrrr. Kasi ano mo siya eh, yan o. Uh, ayos naman. Ito nga lang talaga dito. So, gagawa na lang ng paraan. Parang kami sunog. Tapos meron siya dining. Si Dexter nakakaalam ng mga lihim nito eh. Yan. Tapos ay, yan, yun.
Ito.
So, meron ka pang patong ng legs. Yan. Okay naman siya. Charang! Yun! Yan na. So, ito ay, ah, malambot din naman.
Patsaran pa eh.
Pwede magkamulagaan din yun.
Ano na to? Mapresko naman to.
Ah, presko.
Oo, dahil aircon oh.
<laughs> Aircon. Oo.
Eh,
Ayan, okay, sige, nakakabit na rin niya, eh.
Nakakabit ko na rin yung ilaw ng pamasikip ng ilaw.
Pini pinipigilan ko na eh, at malayo pang uuwian. Ay, sige, diretso na ron niya.
Anong ebas?
Ay!
Hindi pwedeng ano yan.
Mayanig!
Oo.
<laughs> At saka hindi mo siya pwedeng ganunan.
Ay, hindi. Eh.
Bagsak, ano?
Oh.
Walang pwersa.
Oo, are, ganun din.
Nako.
Ito ko hindi rin pwedeng tuunan. Ano na?
Basta hindi siya pwede sa clumsy. Nakatulad mo. <laughs>
<laughs> Katulad ko daw eh.
Pwede sa mga mainhin.
Naku, hindi pa naman ako mahinhin.
Pag clumsy ay wasak agad na rin. Eh, oh. Maano kasi.
Tumba agad yan.
Oo.
Ano? Ma matigas? Mga... Ay, hindi siya reclining na, no?
Hindi, hindi reclining.
Ay, parang...
Ay, ang ulo reclining, re.
Ay, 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 yun. Una, ano din naman, ano. Hindi nakakatakot na parang bababali, hindi kaya?
Oo.
Parang lalagot kayo, no?
Oo po eh.
Ay, so, ganda ng color. Kaya nga alam para sa... Ay, ano siya? Yung para sa silya natin na plastic.
Oo, ma makunat yan.
Ano?
At parang orokan.
Ayun. Parang ganito. Ayan, parang ganito. So, okay. So, okay na eh. Ayan. Oh, parang kakatakot ng gumana.
Yun nga.
<laughs> Parang, parang puputok, parang mababali.
Ba?
Yun! Nalagutok na oh. Okay na, malaki meron tayong extra upuan.
Oh, meron kang extra.
Thank you, thank you, Ninang.
Hello po sa inyong lahat. Naku, napakainit dito sa Pilipinas. Kung umalis tayo sa Japan na fourteen degrees Celsius, thirteen degrees Celsius. Dito ay thirty-one kanina. thirty-one degrees Celsius. Andito po tayo sa Victoria and birthday ng missus ni Papa Dex. Ayan. Kasama natin ang new Miss Universe. <laughs> Lumabo pa rin yung nakaharap sa iyo.
Ha?
<laughs> Lumabo. Kasama po natin yan. Ang new Miss Universe, Miss Denmark. Actually, nagbibiro lang po ako. Siya po talaga si Michelle Dee. Ayan. Hi, Michelle.
Hi!
Okay. So, yun. Bibili lang kami. Harap kami din ng cake. At nakalimutan kong bumili sa Lungsod, sa aming city, sa Calapan. So, baka meron din eh. Kaya huwag kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Che. Walay. Walay.
Dito sa kabila.
Ha?
Pa sa bayan. Pasok sa loob ng bayan.
Okay.
Naghahanap ka sa online. Dami yung sa online eh.
Wala na. Pinapag-usapan namin ang mga July Kristo ngayon ay wala ka nang mahaharbat sa mga karsada at online na na rin ang kontakan. <laughs> Namimiss mo, Mari, yun, ano?
Namimiss niya yung mga ano eh.
Yung mga poging na sasabat lang sa kalye eh. Maya may holding hands mo na.
Haharbatin mo na.
Ngayon wala ka na makikita. At online na na rin ang kontakan ng mga ombre.
Yan, dyan.
Sa, are?
Bread and butter.
Charang. Ano ba, are? Lengua. Lengua di gato. Ano yung lengua di gato? Tayo may mga cake kayo?
Ay, good afternoon po. Wala, sir.
Hala!
Ilang araw po kasing delay ang biyahe ng barko.
Sarang! Ay, oo nga pala.
Kaka-resume lang po kanina.
Ay, wala na ibang cake house dito?
Eh, hindi ko lang po sure.
Cake shop?
Meron po yung mga ano, pre-order po.
Oh, Diyos ko, ngayon pa naman ang birthday.
Yung mga ready-made po, ay hindi ko lang po sure kung saan.
<laughs> Ngayon ang birthday. O sige na, salamat ha.
Thank you din.
Ay naku, yun nga, dahil sa bagyo. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin nakakaalis yung mga ano, yung mga sasakyan. Wala pa rin biyahe. Parang ngayon umaga meron na, sinimulan ng biyahe.
Ginagawa ni Kan.
Ayun. Tara. Bigyan ko na lang ng whatever.
Ano daw?
Wala sila.
O, doon tayo sa kabila.
Ah, meron ba? Ayun. Meron nga, meron. Ah, ay ayos na yan.
Oo.
Ah, wala eh, oo. Darling, magkano are? Ba, kumari? Darling, magkano itech? Are? Ha? Ah, three hundred pesos lang. O, sige. Ano nga, yellow, are?
Ano yun? Ang babae.
Ah, are, are, heart?
Oo.
Are daw ining heart.
Heart Evangelista.
<laughs> Pangalan na may birthday nakalimutan. Eh, ano kang gano'n?
Babae.
Girlash.
Okay, let's go mga bata. This is Rolion Compound. Hi, hello everybody. Ito yung factory ng bata. Itong lugar na ito yung factory ng bata. Magkakapatid kayong tatlo, di ba?
Opo.
Yeah.
Tatlo Marias po kami.
Ha?
Tatlo Marias po.
Tatlong Marias. Tatlong Marias. Mga kaibigan, wow! Jericho Rosales is in the house. <laughs> Jericho, wow. Dala ka ulam na ulam, mga kaibigan. Saan na tayo? Doon doon bahay ni na Dexter.
Premature boy na naman.
Ah, dito. Pinaano na yata.
Tayo din. Kasama po natin ang newly crowned Miss Universe o mga aso.
Nakagat ako.
<laughs> Ang turo ko pare, kakakagat ko pa lang. Ba't ang mga aso hindi nyo sinain? Pinapakawalan? Ano ba yan? Ay, sus Maria. Ah, ayun na, hello, happy birthday everybody! Ay, ang aking inarap, pogi-pogi, ano? Ladies and gentlemen. Ang mga, ano ka mga aso pakawalan yan? Hello? Abay talaga may handaan eh. Ito mga anak.
Ay, inaantay.
Ayan po.
Ate, si sino nga ito? Puro na Si Prima! Ano ka ba?
Si Prima ito, ayan ito, kapatid ni Dex.
Ito kasi Dindin.
Si ano yan?
Ah, or si Prima!
Oh.
Si Bonbon. Bonbon nga baga?
Oo, taga...
Oo, nung bata pa ito.
Pabata pa ito.
Mga anak Dexter, nakakaganda dito.
Ako ang taga ano ng likod nyo dati.
Wow naman.
Ganito ko lang kalaki, oh.
Wow naman. Pero mas maganda itech.
Taga Teres Taga-kamot dito sa...
Ito yung ano ko to, kapatid ni Dexter. Pogi-pogi, di ba? L G B T rin to. Proud.
Sino na kapatid ka rin ni Dindin? Ni Dindin.
Shut up!
Ah, si Pajares. Kamukha mo daw yun, Tita Bon, si Didi Pajares.
Hindi, yung kapatid niya nasa Puerto ngayon. Di, ano yung Dindin?
Ay! <laughs> Ito ang jowa niya. Palakpakan natin mga kaibigan. Dindi, ah, Dindi Garrido. Si Michelle D. Ladies and gentlemen, palakpakan naman kayo, ha? Walang pumalakpak.
Di mawari.
<laughs> Yes. Ay, ang ganda nga po, wow.
Smile ka kanina.
Hello, baby. <laughs> Ang smile. Hello. Ay, oh, oh, tumingin ka. Ayan, oh. Ah. <laughs> Ganda, sino to?
Tek, baba ka muna dyan.
Sino to? Kaganda eh. Ilan taon ka na? Yeah, forty-six na po si Sherilyn.
forty-six.
Kalang one, thirty-five.
Oh, say, eleven years younger.
Wow! Yangga, diba? Ang kapalit, tatlong kilong kanton.
Tara na!
Hi, everybody! Ayan. Ito naman po yung wino-walking nila. Wino-walking po nila ito lagi. Ayan. So, isinara lang nila ngayon dahil may mga bisita.
Ito, anak pa to si Mariah Carey. Hello, Mariah.
Malayas, malayas.
Kagaganda ng mga dyan, anak, Anet.
Caring, caring yan.
Kagaganda, tatlong Maria yan. Ay, ari pa? Anak po natin, Destiny, sino mag-aakala na dito lang sila sa pangkaraniwang buhay. Yun. Sabihin na natin mahirap ang buhay, ay may mga ganitong kagagandang anak, di ba? So, pag may nakita tayo mga artista, mga sumikat na mga ganyan, huwag na tayo magtaka minsan, ah, imposible, ah, gaganda ng kutis. Pwede. Kasi nga eto, itong solid proof na pwedeng pwede, na makatuklas talaga ng mga artistahin, ng mga beauty queens sa mga hindi inaasahang mga lugar. Oh, oh, tikman daw kanyang bulalo.
Bulalo tayo, barbecue.
Ngayon ka lang makakatingin ng bulalo na may buko.
Wow, ah, bulalo na may buko?
Sabaw ng
Ah, bulalo daw na may buko.
Sabaw ng buko.
Wow! Ha? Sabaw ng buko mismo laman?
Sabaw ng buko, oo.
Yes, sabaw ng buko yan.
Sabaw ng buko nila ang sinabaw?
Yes. Tapos may buko din ka, yung meat ng buko.
Ah, talaga?
Nakala kayo, hongko.
Ayan, tawang kanin pa, bahaw, sarap. Let's go. Ay, Mare, pasensya na din sa cake kasi ano, lumampas kami, naka, ano, na, nalaala ko wala ng red ribbon.
Black Ribbon na eh.
Ah, God. Sorry, ay purple ribbon. Anak ka na ng bunso.
Pakalma ng salamin.
Aba, napakataray naman.
Oo.
At syempre itong ating iinumin. <laughs> Ready ka na ba, Mare?
Correct.
Ready ka na ba for San Miguel? Ay, Ginebra pala.
Uminom ka habang nagbablog. Kukunan ka namin ka.
Kakain na na. Ano nga pala, bukong-buko nga pala. Oh.
Buko.
Bukong-buko.
Para siyang binakol, ano. Parang binakol. Ang buko din ng kuwan, sabaw.
Katali. Hmm. Ngayon ako nakatingin ng gayon.
Special ang bisita kaya special ang baso.
Wow, nga naman talaga in order pa galing sa ano? Shopee.
Kasi Lazada.
Oh, special na bisita.
Wow. O, diba?
May baso na talaga.
Oh. Saucy.
Ano, buko din.
O hindi na mataubos na. Isinabaw na di yan.
Masyado ka naman demanding, Mare.
<laughs>
Wow.
Kaya pa kayo.
Sarap eh.
Kasi nakagawa na ako dati nung ano. Baboy naman siya. Buko, sabaw ng buko din yung sinabaw ko. Tapos, mayroong egg.
Mm.
Yung nilagang itlog, isasabay mo siya hanggang sa yung itlog niya eh, di ba pagka na, na well done, nagiging parang black na siya. Para century egg. Sa
Masarap siya.
Kylie, oh.
Pwede na sa kanya.
Sarap. Masarap.
Lahat naman sa'yo masarap, Mare. Eh.
Kali ah.
Ka na yun. Lalagay mo na lang yun, timpla mo na.
Ay,
Konti lang, bawas ang taba.
Bibili.
Konti lang.
You want you want to eat the cake already?
Okay na pero ubos na.
Mamaya na yan. Later ka na mag-eat.
Masita.
<laughs>